Ang galing nitong mga ito. Siguro sila ay cheerleading squad ng Gilas Pilipinas. Kasi ito ay nasa ginaganap sa MOA Activity Center at meron silang palabas. Yan, yung mga ganyan. So, nataon na nandoon din kami, kaya napanood namin sila. Galing nila ah. Para silang ano talaga, professional na professional kasi ayan oh, ganda ng kanilang mga executions. Tapos, pagkatapos ng kanilang palabas, meron silang konting sayaw towards the end ng kanilang palabas. Kaya nakakatuwa kasi ang gagaling nilang sumayaw. Para silang, lalo na yung lalaki sa harapan, ang lambot ng katawan, nakakatuwa. Lahat ng mga tao doon nag-enjoy din sila sa panonood. Kaya okay na rin, para na rin kaming nanood sa MOA Arena ng kanilang performance. Oh, 'di ba? Last ano to eh, nung opening ng FIBA World Cup 2023 sa Activity Center sa MOA. Nandyan sila nagpe-perform. At marami ring mga activities dyan. Aside from that, meron din silang mga basketball, may mga gifts na binibigay pag nanalo ka. Kaya nakakatuwa. Eh, lalo na fans, fanatic sa basketball yung asawa ko. Kaya napunta kami dyan. Oh, ayan oh. Galing! Tuwang-tuwa ako dun sa lalaki eh. Oh, yung nasa harapan. Oh. Siya yung pinakamagaling sumayaw dyan eh. Oh. Oh, di ba? Oh. Hataw, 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 hataw. Oh, ayan. Paalis na sila. <laughs> Exit na. Babu.